At kung sasabihin ko sa iyo na bawat pagtataksil ay hindi namamatay sa kama kung saan ito ginawa. At kung malaman mong ang bawat paglabag sa tiwala ay nagbubukas ng mga bitak sa kaluluwa na tanging Diyos lamang ang nakakakita, at hindi palaging pinipili ng Diyos na ito ay isara. Ang mensaheng ito ay hindi para sa mga naghahanap ng paghihiganti. Ito ay para sa mga humihiling ng makalangit na hustisya. Para sa mga asawa na nasaktan at hindi naunawaan ang pananahimik ng langit. Para sa mga nagmamahal pa rin, pero hindi na kayang limutin. Para sa mga pakiramdam ay napunit ang puso, pero buo pa rin ang pananampalataya. Hindi binabaliwala ng Diyos ang tahimik na pagluha ng babaeng pinagtaksilan. Hindi niya ipinipikit ang mga mata kapag ang banal ay nilapastangan. At kahit pa tila lumalakas ang traidor, darating ang panahon na ilalantad ng langit ang totoo. Hindi magpapatawad ang Diyos sa kawalang galang. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, gawin mo na ngayon. Dito, makakahanap ka ng kanlungan, buhay na salita, at kaginhawaan mula sa Diyos. At kung ang mensaheng ito ay gumagalaw na sa puso mo, magkomento ngayon ng, "Hindi nakakalimot ang Diyos sa aking mga luha," at ibahagi ito sa iba pang nangangailangan. Ngayong araw, malalaman mo kung paanong tumutugon ang langit sa isang lalaking taksil. Anong mga espiritual na senyales ang bumabalot sa isang traidor? At paanong ang hustisya ng Diyos ay hindi laging dumadaan sa trahedya, kundi minsan, sa mas nakakatakot pa, ang pagkawala ng kapayapaan sa puso. Huwag kang aalis sa video na ito. Dahil ang paksang ito ay gagalaw sa mga alaala mong matagal nang nakabaon. At kahit lumipas na ang mga taon, may mga bagay pa ring isinasagawa ang Diyos. At marahil, ikaw ang nais niyang gamitin para maghatid ng hustisya. May kwento akong nais ibahagi sa iyo. Isang kwento ng lumang panahon, ngunit buhay pa rin hanggang ngayon. Sa isang lungsod sa Kanan, kung saan ang alikabok at propesya'y maghahalo, nanirahan ang isang babaeng nagngangalang Ilanira. Siya'y gaya ng hinog na trigo, yumuyuko sa hangin, ngunit hindi bumabagsak sa unos. Maaga siyang nag-asawa kay Asriel, isang lalaking may magandang anyo, matamis ang dila, at may presensyang mapang-akit. Pangarap ni Ilanira ang isang tahanang pinagpala. Araw-araw siyang nananalangin, nag-aalay ng langis, at nananampalataya. Ngunit habang siya ay nagtatayo ng tahanan na may pananampalataya, ang kanyang asawa ay nagpapalipas ng gabi sa ibang kandungan.
Si Asriel ay negosyante ng langis. Madalas sa malalayong biyahe. Sabi niya, trabaho lang. Nagdadala ng mga regalo pag-uwi. Pero ang kanyang mga mata, laging nasa malayo. Ang katawan ay naroon, ngunit ang puso, wala na. Ramdam ni Ilanira ang pagbabago. Bago pa man niya malaman, alam na ng kanyang puso. Ang puso ng babaeng tapat ay may espiritual na radar sa pagtataksil. Parang tigang na lupa ang kanyang kaluluwa. Wala ng oras ng langit na bumabagsak. Isang gabi, habang lumuluha sa panalangin, isang tinig, matatag gaya ng kulog, ngunit matamis gaya ng pulot, bumulong sa kanyang kaluluwa. Nabali ang tipan, ngunit hindi mo kasalanan. Huwag mong tularan ang kanilang daan. Ako ang maglalaban para sa'yo. Hindi niya sinabi sa iba. Hindi siya sumigaw. Hindi siya nagreklamo. Umiyak lang siya at humiling ng direksyon. Lumipas ang mga buwan. Unti-unting nanghina si Asriel. Hindi makatulog ng maayos. Pinagpapawisan sa gabi. Paulit-ulit na binabanggit ang hindi pamilyar na mga pangalan habang natutulog. Nangangatog ang kamay habang pinagpapala ang pagkain. Parang may aninong hindi niya mabitawan. Sa mga lugar na pinupuntahan niya para magnegosyo, may isa pang babae. Mas bata. Walang tipan. Walang panalangin. Puro tukso lang. Pero hindi bulag ang Diyos. Ang lahat ng ginagawa sa dilim, ilalantad ng Diyos sa liwanag.
Isang umaga, si Asriel ay nagising na hindi na makapagsalita. Walang lagnat, walang sugat, tahimik lang. Tinawag ang mga manggagamot. Ipinagdasal ng mga pari. Walang nangyari. At nagsimula ang mga bulong. May sumpa. May kulam. Pinarusahan siya. Si Ilanira, wala pa ring sinasabi. Patuloy na nag-aalay ng langis. Pero ngayon, mas maraming luha kaysa langis. Lumipas ang apat na pung araw. Tahimik pa rin si Asriel. Nanginginig ang katawan. Hanggang isang gabi, isinulat niya sa pergamino. Nakita ko sa panaginip ang isang anghel ng Diyos. Pinakita niya sa akin ang salamin. Ngunit hindi ko nakita ang sarili ko. Nakita ko ay isang hayop. Sinabi niya, naging taksil ka. Hindi lang sa asawa mo, kundi sa Diyos. Hanggat hindi mo inaamin, ang kaluluwa mo ay mamumuhay sa disyertong walang tinig. Binasa ni Ilanira iyon na luhaan. Pero hindi siya sumigaw. Hindi siya nanumbat. Umakyat siya sa bundok ng panalangin at nagsabi, Diyos ni Abraham, hindi ko hinihiling ang kanyang pagkawasak. Hinihiling ko ang iyong hustisya. Gawin mo ang nararapat upang siya'y magsisi. Hindi para sa akin, kundi para sa iyo. Noong gabing iyon, isang matandang propetang nagngangalang si Jar, na matagal ng tahimik, at tumayo sa templo at nagwika. Ako'y nangungusap ngayon sa atas ng Diyos. Sa gitna natin ay may lalaking pinatahimik hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa kasalanan. Nilapastangan niya ang tipan. May kinapiling ibang babae habang ang kanyang asawa'y nananalangin. Ngunit hindi siya pinuksa ng Diyos. Siya'y binasag upang mailigtas. Kung hindi siya aamin bago ang susunod na Sabbath, babalik ang kanyang tinig, ngunit hindi upang magsalita, kundi upang humiyaw sa sakit. Nayanig ang buong bayan. Ang ilan, nagduda. Ang ilan, natakot. Pero si Asriel, naniwala. Agad siyang umuwi, lumuhod sa harap ni Ilanira. Umiyak. Sumulat sa lupa. Nagkasala ako. Nagtaksil. Nabulag sa tukso. Nakita ko ang impyerno. Ayaw ko nang bumalik doon. Pumikit si Ilanira. Huminga ng malalim. At tumugon. Minsan na akong kinausap ng Diyos bago mo pa ako kinausap. Pinatawad na kita. Ngunit ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang walang kapalit. Kakailanganin mong buuin muli ang iyong kaluluwa sa panalangin, pag-aayuno, at luha. Sa ikapitong araw, bumalik ang boses ni Asriel. Pero hindi na gaya ng dati. Hindi na mapagmataas. Ang kanyang tinig ay naging tinig ng pusong basag. Hindi na siya bumalik sa lungsod ng tukso. Hindi na muling hinanap ang babae ng kasinungalingan. Buong buhay niya ay inalay sa paglilingkod. Nagpakain ng ulila. Naghugas ng paa ng mga may sakit. At sa bawat lugar na pinuntahan niya, inaamin niya ang kanyang kasalanan, hindi upang mapahiya, kundi upang magbabala. Dahil natutunan niya na ang pagtataksil sa asawa ay pagtataksil sa Diyos. At si Ilanira, muling ngumiti. Hindi dahil nagbago ang asawa, kundi dahil pinili niyang lumakad sa daan ng langit. Ang hustisya na walang galit. Ang kapatawaran na walang pagkakalimot. Ang habag na hindi kahinaan. Ang kaparusahan sa taksil ay hindi laging apoy ng langit. Minsan, katahimikan ng Diyos. At iyon, kapatid, ang pinakanakakatakot sa lahat.
May mga kasalanan na akala ng tao ay kaya nilang pagtakpan. Pero sa harap ng trono ng kataas-taasan, wala ni isa mang natatago. Ang pagtataksil sa asawa, sa mata ng Diyos, ay hindi lamang pagkukulang sa isang tao. Ito ay paglalapastangan sa isang tipan na siya mismo ang bumuo. Akala mo ba'y tahimik ang Diyos? Iniisip mong binabalewala ng langit ang sakit mong dinadala. Nakita niya noong gabi na sumiksik ka sa sulok ng kama, naghahanap ng sagot kung saan ka nagkulang. Nakita niya nang pinigilan mong umiyak sa harap ng mga anak mo. Nakita niya noong tinanong mo sa sarili mo habang nakatingin sa babae ng pagtataksil, anong meron siya na wala ako? At ito ang tugon ng Diyos. Ikaw ay may biyaya. Siya ay may panlilinlang. Ikaw ay may tipan. Siya ay may kahihiyan. Ikaw ay aking anak. Siya ay ginamit ng kaaway. At sa bawat babaeng nasaktan ng pagtataksil, may salita ang Diyos. Ako ang iyong esposo. Ako ang iyong hukom. Ako ang iyong makalangit na katarungan. Ako ang iyong kagalingan. Kapag ang Diyos ay kumilos para maghatid ng hustisya, hindi niya basta ibabalik ang lalaking taksil nang walang pagbabagong nagaganap. Kung ito'y kalooban niya, ibabalik niya itong durog ang puso, basag ang kayabangan, at puno ng pagsisisi. At kung hindi, ilalayo niya ito sa iyo upang bigyang daan ang kapayapaan. Maaring mahal mo pa siya. Maaring hindi na. Maaring gusto mo siyang bumalik. Maaring hindi mo na hinahangad. Pero isang bagay ang tiyak, hindi ka iniwan ng langit. At hindi ka kailanman iiwan. Akala mo'y wala pa ring nangyayari. Pero ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos na. Habang pinapanood mo ito, binabakuran na ng Diyos ang lalaki ng mga tinik na hindi nakikita. Ang kaligayahan niya sa kasalanan ay mawawala. Ang gabi niya ay magiging hindi matahimik. Papasok sa panaginip niya ang boses mong umiyak. Bawat halik ng kabit ay mauwi sa panlalamig. Hindi dahil isinumpa mo siya, kundi dahil pinararangalan ng Diyos ang babaeng tapat. At kung hindi siya magsisisi, ang hatol ay darating. Hindi mo kailangang hilingin. Ang langit ay may sariling panukat. Huwag mong hilingin ang kanyang pagkawasak. Hilingin mo ang hustisya. Huwag mong ipanalangin ang kanyang kahihiyan. Ipanalangin mong maligtas siya. Sapagkat ang tunay na hustisya ay hindi naghihiganti, ito'y nagtutuwid. Ngayon, huminto ka muna. Isuko mo ang sakit na hindi mo maipaliwanag.
Ipikit mo ang iyong mga mata at tahimik kang manalangin. Panginoon, naririto ako. Ako'y nasaktan. Ako'y pinagtaksilan. Ngunit ayaw kong manatili sa galit. Ibinibigay ko sa iyo ang aking sakit. Ikaw na ang bahala. Gawin mo ang nararapat. Ituwid mo ang baluktot. Ibalik mo ang kapayapaan. At kung kalooban mo, baguhin mo ang puso ng aking asawa. Kung hindi, alisin mo siya sa daan ko. Basta't huwag mo akong iwan. Palakasin mo ako. Buhayin mo akong muli. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Kung ipinagdasal mo ito, isulat mo sa komento, "Amen, tinatanggap ko." Ito ang iyong paninindigan sa harap ng langit. At sa bawat paninindigan, may kilos ang Diyos. Nais mong malaman ang mga palatandaan na kumikilos na ang langit. Panoorin mo. Ang lalaki ay tila normal, pero nawawala ang sigla. Wala nang saya ang dating kasiyahan. Ang babae ng pagtataksil ay nagsisimulang maging sobrang selosa, insecure, at magulo ang damdamin, sapagkat ang pundasyon ng relasyon nila ay kasinungalingan. Ang mga anak ay lumalayo sa damdamin ng ama, kahit anong pilit nitong magpakita ng presensya. Siya ay nababalisa kahit sa katahimikan. Hindi makatingin ng diretso sa salamin. At ikaw, ikaw ay unti-unting nakakaramdam ng kapayapaan. At iyan ang pinakamalinaw na tanda na ang Diyos ay kumikilos sa panig mo. Pinili ni Ilanira na manalig sa Diyos, kahit pwede siyang sumigaw. Pinili niya ang altar ng panalangin, hindi ang hagdan ng hukuman. Pinili niya ang pananampalataya, kahit humihiyaw sa paghihiganti ang laman. At ang langit ay tumugon. Kung ikaw ay dumaraan sa ganitong proseso ngayon, tandaan mo ito. Hindi mahalaga kung gaano katagal ang sakit. Kayang pagalingin ng Diyos ang puso mo sa isang iglap. Maaring maibalik ang relasyon. Maaring hindi. Pero ikaw, ikaw ay gagaling. Babangon kang muli, mas malakas, mas banal, mas puno ng pag-asa. Gagamitin ka ng Diyos upang maging liwanag sa ibang kababaihan. At mararanasan mong muli ang kaligayahan, hindi sa tao, kundi sa Diyos. Ngayon, ibahagi mo ang video na ito sa tatlong kababaihan. Ngayon na, maaring isa sa kanila ay kasalukuyang nilalamon ng depresyon. Maaring isa sa kanila ay nagbabalak ng sumuko. Huwag mong balewalain ang tinig ng Espiritu. Maging instrumento ka. Maging liwanag.
Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, gawin mo na ngayon. Ito ang tahanan ng mga anak ng Diyos. Dito, hindi ka hinuhusgahan, dito ka pinalalakas. Ang babae ng pagtataksil ay maaaring may katawan ng lalaki sa loob ng ilang gabi. Ngunit ang babaeng may tipan ay may pabor ng langit habang buhay. At tandaan mo, hindi kailanman tinatalikuran ng langit ang babae na nananalangin sa katahimikan at umiyak sa harap ng Diyos.